Wala pa sa tamis.
Ay, hindi.
Kulang pa?
Kulang pa sa tamis.
Bawal sa mga kuwan, ha?
May diabetes, Auntie Ann. May diabetes.
Pwede na.
Pwede na yan.
Wow, Auntie, wow.
Saan pag may peanut? Ah, ikaw naman eh.
Ako na, Dad.
Ganyan, ganyan mo sa ilalim.
Wait, I just wanna hawak. Hawak ko muna. I just wanna hawak.
Try mo nga. Try mo taas. Yan. Sige. Yan.
Oh my gosh, ang hirap.
Yan.
Ang hirap.
Dito,
Ay, ah,
Oh, videoan mo siya.
videoin mo ba? Dito na daw.
Akin na.
I just wanna...
Hindi pag, pag ganun, hindi pa ikot, pa, paputol pa ganun, pabayo na lang.
Pag ganyan.
Yan, pag ganyan.
Yan. Yan.
Ay!
You wanna try, Jillian?
Oh my gosh, ang hirap ma. Mom made it look too easy. Ang hirap.
Alam mo, madali ah.
Hindi, hindi siya madali.
Matigas, di ba?
Mm, Dad, it's so...
Ay,
Parang bigat. Hindi siya bigat, mabigat ba? Ano?
Mabigat siya.
Sticky.
Just sticky.
Malagkit.
Ano? Super strong.
Ayan, pwede na to.
Pwede na.
Pwede na, pagod na eh. <laughs>
Hindi, sumasama na yung ano.
Pag sumasama na kasi,
Pag sumasama na yung kahoy,
May pawis, may pawis na.
Malinamnam na yan.
ah, hindi mo na kailangan lagyan ng asin. Napatakan na ng pawis eh, maalat na yan. <laughs>
Okay na. Sige na, awalan mo na. Wala mo na.
Ngayon lang tayo nag-ano, ganun.
Gat, ate, ate, ano yung natin ko?
Oh, wala, nanggigil pa si. <laughs> Ah, sa iskupin.
Oo,
Oh, oo nga, baka sumama lahat.
Yan authentic na nilupak.
Oo. Hindi kagaya sa atin eh. Parang powder lang.
Hindi po pwede blender, blender lang.
Oo.
High-tech na.
Meron naman, bibili ka ng ano, yung Almeris.
Me, hindi. Meron lupak talaga na.
May ka-
Ano na, yung bilib na ka, marunong na ako. Oh, para sasabihin mo na, abog mo man ngayon na oh. Ngayon, nakita mo legit.
Uh,
Ah.
Saan ko sa'yo, Jillian?
Umpisa kami sa palay hanggang makarating sa flour.
Yes.
J C.
Gawa, gu-
Umpisa sa palay, gagawing bigas, tapos gagawing flour.
Flour.
ah.
Oh, tapos lulutuin na.
Eh, marunong din yung pinipig, yung uh, pini, yung uh, malagkit.
Pagkaluto, ititinda. Iba naman yung pinipig. Yung hilaw na palaw yo, palay yun.
Ah, oh, akala ko malagkit yun.
Gagawing pinipig.
Oo.
Yung ano, yung tinitinda yung malagkit na suman.
Oh, malagkit, oo.
Ganun, ganun, namin. Oo.
Suman ba? Suso.
Yeah.
Mm. Parang hindi na kaya ano. Ah, ayan pa. Kutsaraan mo na. Yan.
Dami.
Uy, lumabas yung pawis ko.
Maganda nga eh.
Tayupin muna. Yan.
Ah.